So, good afternoon everyone. It's me again, Kuya Daniel. Actually, good morning pa pala. Pagpasensyahan nyo na yung kalat ko doon. So, I would like to, ano lang, comment on this. Yung TNVS na hinold up. Tapos, ibahin natin yung term ng ano, no, yung ginanon. Hanap tayo ng ibang term para hindi tayo ma-censored. Kasi pag pinost to sa YouTube, yung monetization ng post naka-block. So, hindi mo siya pwede pagkakitaan. So, ano bang ano, in-undertaker na lang. Okay. Yung in-undertaker na TNVS driver, grabe yung ginawa sa kanya. Talagang sinigurado ng mga masasamang loob na talagang undertaker na siya. So, tatlo yung hold up sa kanya. And during that time, napakahirap pumalag. Imagine niyo, no, na nagda-drive ako and then merong nasa kanan ko, nasa likod ko, at meron nasa likod ko. So pag may tumutok na <laughs> ng kutsilyo rito sa kanan ko, dali na ako. Okay. Ngayon, pag pumalag ako sa kanan ko, meron pang dalawa nasa likod. Now, here's the thing. Pag mga ganon, i-undertaker ka na talaga nila. Okay. What you need to do is hindi ka na magmakaawa sa kanila. Okay. Although may mga part na pwedeng hindi ka naman talaga nila planong i-undertaker, pero ano kung doon na lang tayo sa part na i-undertaker ka talaga nila. So dito, para kang isang baboy damo na tumatakas sa hunters. Na kung saan talagang lahat ng paraan na para makatakas ka doon sa mga yon is gagawin mo. Okay? Meron din mga risto, no, na the more na sinasaktan mo sila, na nakikipag-undertaker ka sa kanila, eh, the more na pumapalag sila. Lalo, lalo silang lumalakas na gumanti, kagaya ng nangyari sa kanya. Kaya nagkasugat-sugat na raw yung kamay. So, since tatlo sila, at talagang may plano silang masama, you aim for this, no? Pag ikaw yung pinapalagan nila.
Aim for the eye, eyes, and ano, throat. Doon mo na sila kaagad birahin. Huwag mo na silang birahin pa sa ibang part ng katawan niya kasi you are defending yourselves against a armed and dangerous three persons. Di ba? So, palagan mo na sila. Eh, mas importante ang buhay mo kaysa sa buhay nila. Kasi ikaw nagtatrabaho ka ng marangal at iimbestigahan naman ng ano yan eh, ng prosecutors, and fair naman ang judgment ng magiging judge niya in case. So, ngayon, ito lang ang point ko din. Okay? Kailangan, kapag ginawa mo yung papaya sa kanila dito, make sure na isa lang. Huwag dadalawa, huwag tatatlo. Huwag sasobra sa isa. Kasi pag na ganun mo naman sa leg yun, no, wala na yun. Neutralize na yun. Hindi na makakapalag yun. No, sa mga movie na lang natin nakikita yung mga ganyang bagay. Wala na. Kung sa mata yan, medyo, ah! <laughs> Sorry, may gaganon lang yun. Pero sa dito, wala na yun. Okay? Mas importante ang buhay natin kaysa sa masamang tao yun. At pag-aralan nyo maigi yung Article 11 of the Revised Penal Code, justifying circumstances and circumstances excepting from criminal liability. Okay? So, pag-pray na lang natin na mabilis ang hustisya sa kanila. Ano yun? Robbery. Alam mo, pwede naman sa susunod topic natin yan, yung robbery. Gandang topic yan. So, see you on my next vlog.